At isang babae patay sa pamamaril habang nakasakay ng SUV sa Santo Tomas, Batangas. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
DJ Frankie, patay sa pamamaril ang isang babae habang nasa loob ng SUV sa Spine Road, Barangay Santa Anastasia, Santo Tomas City, Batangas, kahapon ng umaga, Setyembre 25. Ayon sa Santo Tomas City Police Station, bandang 1:35 ng madaling araw, natuklasan ng isang puting SUV na may tama ng bala. Ang insidente ay nai-report sa Santo Tomas City Police Station bandang alas 3 ng umaga. Rumesponde ang mga pulis na sina Patrolman Darwin Maralit at Patrolman Jonard de Guzman, at pagdating sa lugar, natagpuan nila ang isang babae sa driver's side ng sasakyan na may tinamong bala. Agad silang dinala sa isang ospital, ngunit idineklara din siyang dead on arrival. Kasalukuyang iniimbestigahan ng Scene of the Crime Operative o SOCO ang insidente. Ang biktima ay nakilala sa pangalang Kimberly habang ang suspect ay nananatiling hindi patukoy. Patuloy naman ang investigasyon ng Santo Tomas City Police Station sa kaso at inaalam pa rin kung ano ang motibo ng krimen. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.